One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Ay nako, sobrang ganda. Charot! So yan, marami tayong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, bago ako chumika, gusto ko munang batiin kayong lahat ng maraming maraming salamat sa pagsuporta na binibigay ninyo dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, kay Christine Ann Perez na nakamove on na mula dito sa Bangkok hanggang dyan sa Milan, na talaga naman, ayan, sa awa ng Diyos, nakarating siya ng safe. And I miss you. So, yan. At eto na, syempre, dahil ngayong araw na to talagang Miss Universe fever ang pinag-uusapan ngayon ng bonggang-bongga saan man sulok ng social media. Syempre, nandiyan din yung Miss Earth, Miss International, at syempre yung Miss Grand na katatapos lang. Sa Miss Grand, syempre, ayun, pinagbenta sila kanina sa live selling, di ba, ni Mr. Nawat. Sinubukan yung strategy game ng mga kandidata kung paano nila paano sila makakapagpasok ng pera dito sa Miss Grand. At in fairness ha, sa loob lang ng isang oras, nakakuha sila ng 1 million baht, di ba? Ganong kalaki ang napagbentahan nila. Anyway, so marami talagang bibili kasi syempre mga beauty queen sila. Hindi naman yun madalas gagawin. Paminsan-minsan lang yan. Kumbaga, parang wala lang, libangan lang nila. So, nagkatuwaan lang kasi hinihintay ng mga kandidata ang kanilang visa patungo sa Korea. So, yun, pupunta sila sa Korea, tapos iikot nga sila sa Indonesia at kung saan-saan pang sulok ng Asia, di ba? So, I hope na makarating din sila sa Philippines. So, abangan natin yan. And then, ayun, nag-i-enjoy naman si CJ Opiaza dito at parang feeling ko, ayan, nabibigyan siya ng magandang pagkakataon sa kanyang, tawag dito, bilang first runner-up sa Miss International, Miss Grand International. At ayun, tingnan natin kung ano ang mga kwento ni CJ Opiaza in the future. So yun, gusto ko nga puntahan at interviewin. Kaso hindi ko alam kung May time ba sila para sa mga interview? At eto na, syempre marami tayong chika pa mula dito sa Miss Earth. Nako, sa Miss Earth naman, grabe ha. Grabe talaga. Kanina naganap nga ang preliminary competition ng Miss Earth at talaga naman masasabi ko, ang tindi ng pinagdaanan ng mga kandidata dito dahil no makeup. O di ba, humarap sila sa hurado na walang makeup. Syempre, sino ba yung mga kandidata na nagandahan tayo? To be honest, ang unang-una ko nakita na kandidata na, oh, sabi ko, ang ganda naman nito, ay si Miss Peru. Yes, talagang maganda si Peru. At masasabi ko, in fairness ha, ang ganda ng beauty niya kahit walang makeup. At syempre si Miss Thailand, <laughs> walang budol ang mukha kahit walang makeup, beauty pa din. And then, gusto ko din syempre si Miss Philippines. Si Miss Philippines syempre, iba din yung ganda ni Miss Philippines, no? At masasabi ko, in fairness sa kanya, fresh overload. At saka syempre si Ireland. Oh my God, si Iceland, my gosh. Ang ganda ng mukha ni Iceland. Andyan din si Miss Russia, o di ba? Ito yung mga magagandang mukha eh. Puerto Rico, yes! At saka syempre si Miss Indonesia, sama natin yan. At saka syempre si Namibia. Pero syempre hindi nagpakabog ang pambato natin na kung ganda at talagang real beauty talaga pag-uusapan, syempre si Miss Philippines. Pero ako para sa akin tatlo eh. Syempre gusto ko si Thailand, gusto ko si Peru, at saka si Philippines. Yes, gandang-ganda talaga ako sa kanila. Si Iceland kasi expected ko na maganda talaga siya kahit walang makeup. Kasi syempre yung mga mukhang ganyan, Diyos ko, questionable pa ba yan? But for me, I think Philippines, Peru, and of course si Thailand. Maganda talaga yung mukha ni Thailand din, no? Kahit walang makeup. So, tingnan natin kung hanggang saan makakarating ang pambato natin, di ba? And then, of course, eksena naman din, syempre, ang pambato natin sa Miss International. Alam naman natin si Angelica Lopez, Diyos ko, bawat eksena at paandar niyan ay talagang gagawa yan ng paraan para mapansin ng bonggang-bongga at talaga naman pasabog ang lola mo sa mga outfitan. At ayun, so nag-i-enjoy din siya sa Miss International. So tingnan natin kung ano yung mararating dyan ng lola mo at abangan natin ang kanilang preliminary competition. And then, pagdating naman dito sa Miss Universe, syempre, isa din sa mga talagang nag-shine like a diamond star, ang pambato natin na si Chelsea Manalo. Yes! Talagang umarangkada na ng todo-todo ang pambato natin at ayaw magpakabog. Actually, na out of shine nga yung ibang kandidata or feeling ko, Sa sobrang dami nila, parang ilan-ilan lang talaga yung napapansin. Siyempre maraming maganda. Pero sabi ng ganun, dapat mag-stand out ka. At yun yung ginagawa ni Chelsea Manalo. Actually, maganda lang kasi sa social media ngayon, updated tayo kung ano yung ipinapakita ni Chelsea Manalo sa competition. Ayun yung maganda. Actually, para sa akin, si Miss Thailand, naloka ako kasi parang bigla siya nawawala sa eksena. At ang nakikita ko ngang malakas ngayon ay syempre andiyan dyan si Venezuela. Nako, si Venezuela. I love the way she is. Andiyan dyan din si Colombia. Si Colombia, oy, in fairness ha. Si Mexico. Actually, mga barkada to ni ano, Chelsea Manalo, eh, na dinidikitan niya eh. At saka syempre, si Miss Peru. Ay nako, sabi ko nga, bakit si Philippines hindi siya dumidikit doon sa mga Asian? Eh paano kasi strategy game yon? Para, alam mo yon, mas mag-shine like a diamond star ang lola mo. At saka alam niya kung sino yung mga dapat dikitan kasi ayun yung mga malalakas. At sabing ganun, wala pa daw kuha si Thailand at saka si Philippines. Ay naku, wag tayo umasa kasi syempre nandoon sila sa drama moment, di ba? So, aasa pa ba tayo? <laughs> Anyway, ako, para sa akin, iba kasi yung laro ni Thailand, iba yung laro ni Philippines. At maganda yan na nakikita natin yung laro ni Philippines. Feeling ko naman mas malayo ang mararating ni Philippines ngayon kaysa kay Thailand. Feeling ko lang ha. But depende. Huwag muna tayo umasa kasi alam naman natin na isa din talaga si Thailand sa mga gusto ni Khun Anne talaga dyan manalo. At tingnan natin kung mapapantayan ni Thailand yung eksena ni Anntonia. Ako, napansin ko si Thailand, parang, ewan ko, biglang nawala yung ganda niya. Yung nandito siya sa Miss Universe na. Samantalang yung nandito siya sa may ano, ang bongga-bongga. Siguro dahil nga sa makeup, iba na kasi syempre yung makeup artist o siya na lang din gumagawa ng makeup niya. Kaya medyo nababago talaga. Kumbaga, dito kasi sa Thailand may team eh, may glam team. Syempre, lalabas siya lagi. Sobrang ganda. Eh, dyan sa Miss Universe, mag-isa lang siya. Kaya nawawala na yung ganda niya, di ba? So, yun, good luck. Good luck syempre sa kanila. At good luck syempre kay Miss Universe Philippines. Kasi talaga nakita naman natin na umaarangkada naman ng bonggang-bongga. At tingnan natin, malay mo, pasabog ang lola mo. And then, sabing ganon, ano daw reaction ko doon sa ano, sa eksena ni ano, ni Miss Vietnam. Kasi si Miss Vietnam, lagi din siya naka-vlog at naka-update. Actually, si Miss Vietnam, ano siya eh, parang Myanmar 2.0 yung eksena.
Kaya lang si Vietnam kasi maganda talaga. Mas maganda nga siya kaysa kay Thailand eh. Ewan ko kung napansin ninyo. Pero yung beauty kasi sa akin ni Vietnam talagang kabog. At ang maling strategy dito ni Thailand, doon siya nagdidikit. Saka kay Cambodia, kay Myanmar ba? Cambodia. Si Cambodia na may ganda din naman. So, in fairness naman sa mga Asian na to, magaganda sila talaga, may laban. Pero sabi ko nga, pag nagsama-sama sila, ma-out of shine talaga tong mga to. Malay natin, kasi di ba noong 2000, yung kay Celeste, biglang sila Myanmar, sila Laos pumasok eh. So ngayon, tingnan natin. Kasi nandito kasi sa grupo na to si Thailand, kaya parang nawawala siya sa eksena. Pero siguro kung didikit siya sa mga talagang mga Latinas o didikit siya sa mga ano, ay yun. Dito mapapatunayan natin na talagang umaarangkada si Chelsea Manalo. Bakit? Kaya niya makisalamuha sa lahat. At higit sa lahat, alam mo kung ano yung nakita ko kay Chelsea Manalo? Yung nakaharap niya si Raul, sobrang ang tali-talino ng tingin ko sa kanya. Yung sobrang parang bigla siya naging smarte. The way kung paano kausapin yung owner, the way kung paano harapin si Kunan, kahit alam mo na pinaplastic lang siya. Pero the way kung paano i-present ni Chelsea yung sarili niya sa paraan na alam niya, talagang nakakahanga in fairness. Hindi ganun ka-perfect yung mga styling niya, hindi ganun ka-perfect yung mga damitan niya, pero yung sarili niya yung dala-dala niya at kayang makibagay at hindi maliit ha, kaya niya talagang pantayan yung mga tangkad, yung mga power ng mga Latinas na kasama niya lagi at hindi siya nalalamon, di ba? Yun yung maganda. Kaya tignan natin kung ano pa yung eksena ni Chelsea Manalo dito. Doon naman sa nagtatanong sa akin na okay lang ba na si Catriona ay maging commentator uli dito sa Miss Universe. Oo naman, magaling si Catriona. Pero kasi ang gusto ko sana kay Catriona, main host, o kaya ang gusto ko sa kanya ay maging isang hurado. Kasi hindi pa siya nagiging judge talaga dito sa Miss Universe. And I think deserve ni Catriona yon. So, ginawa na nila ng ginawa ng commentator talaga si Catriona, no? Nakalimutan na nilang Miss Universe si Catriona at isa to sa mga Miss Universe na hinahangaan talaga, hindi lang ng buong Pilipinas, ng buong mundo. Nakakaloka. So, ako happy ako kasi syempre part pa rin si Catriona ng Miss Universe na magaganap ngayong taon na to. At alam naman natin na magaling naman talaga ang Catriona Gray kahit anong mangyari. Diba? So, yan! Kaya good luck and congratulations kay Catriona Gray. And then of course, sa pambato natin, syempre good luck at sana lahat tayo ay sumuporta. May nababasa nga ako. Nako, hindi ako naniniwala talaga dyan kay Chelsea. Okay lang yan. Pero sana wag mong kalimutan na Kailangan ka ni Chelsea sa laban niya dito sa Miss Universe. Kasi syempre, sino pa ba ang hahanga kay Chelsea kundi tayo-tayong mga Pinoy? Sino ba yung bibilib sa kanya? Unang-una, syempre tayo mga Pilipino. At syempre, dapat tayo ang unang-unang nagtitiwala sa pambato natin. Yun lang, di ba? So para alam mo yon kung ano man yung maging resulta nito, at least sama-sama tayo at tulong-tulong tayo para sa laban ni Chelsea Manalo Panalo. So yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo naman ang opinion mo para at least, di ba, malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin syempre ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.